Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. It's Weng again. So ngayon guys, pag-usapan naman natin ay binat na naman guys. Ayun no, lalo-lalo na sa mga kababaihan ngayon ay talagang nagsasuffer ng binat. Ayan, paano ba malalaman natin guys na nabinat na tayo no? So, ang iba kasi hindi alam na yung nabinat na sila kasi sa katawan, hapong-hapo kayo guys. Una yan, parang pagod kayo, wala kayong gana, tapos masakit inyong ulo, tapos yung bang, ang grabe na ang yung binat nyo guys kapag ka natatakot na kayo, tapos magkabinat kasi tayo guys dahil isa din sa makakabinat sa atin yung paglipas ng ano ba, yung pagkain natin. So dapat talaga hindi tayo malipasan ng gutom, ganun no. So dapat oras-oras talaga ang pagkaisa din yan sa makakabinat, lalo-lalo na kayo dyan ay mga babae dyan, mga nanay bagong panganak. Ay nako guys, nako no. So yan ang dating ano ko guys noon, pero matagal na kasi yung aking binat na yun. Ako po ay gumaling na sa binat, sa awa naman ng Diyos talaga ay grabe no aking binat na yun. Akala ko hindi na ako mabubuhay no. So maraming ano guys, maraming sintomas nga kung ikay binat no. Una-una masakit yung ulo nyo, hindi pa dito, yung dito pa, tapos pag ganun no, masakit siya, tapos masakit yung dito niya, yung dito nyo, tapos lagi kayong nahihilo, tapos marami guys, marami sa akin kasi, base lang sa experience ko guys, sa akin kasi masyado na kasing lala yung aking binat talaga no. Nandoon na yung natatakot na ako, ninenervyos na ako, tapos payat-payat na ako, yung bang parang may hangin lagi dito, parang lagi matutumba, tapos pag tumingin ako sa malayo, parang hindi ako makatingin, parang nahihilo, ganun, no? So, nagkahalo-halo na kasi yung aking binat guys, no? Dulot kasi yun ng super, na-over kasi ako sa pagtatrabaho, na-over pati kasi madaling araw pa lang guys, no? Madaling araw, mga alas 2 ng umaga, nandun ako sa palengke kasi nga may negosyo kami na kakanin, tapos syempre agahan, no? Para makauwi din ng maaga. So alas 2 pa lang ng madaling araw, nandun na ako sa palengke, nagtitinda, tapos na minsan ay yung pagkain ng ano, nalipasan na guys, nakalimutan ng kumain kasi nga sa sobrang sipag at saka alam mo gano'n. So hindi pala maganda sa atin yung gano'n guys. No? Bahala na yung mga trabaho na yan. Siguraduhin mo talaga yung inyong sarili. So yun po mga kawing tips ko lang po sa inyo sa mga nanay dyan. No, dahil ako po ay galing po talaga ako sa matinding binat talaga nung ako'y natatakot na talaga. No? Sa akin kasi grabe na kasi guys, na may nervous na ako, ano, may nervous, nagkaroon pa ako ng ulcer, nagkaroon pa ako kasi napasma, no, lahat-lahat na yun guys, dulot na yun ng paglipas, no, ang nalipasan ng gutom. So ang ginagawa ko guys, dahil nagpunta ako sa doktor, nagpa-check ako kasi nga yung aking ano, nilalamig na ako. Sobra na kasi guys, nilalamig na ako, yung aking binat, nabinat hangin na ako, nabinat lamig na, or sa Bisaya ang tawag niyan, bughat tingag. So yun.
So, ang ginawa ko guys, nagpa-check ako sa doktor. So, lahat ng aking mga test, negative lahat, no? Pati yung ECG ko, yung ating ultrasound sa aking heart, na ba to, ko pala yun guys, no? So, ano yun, negative lahat. So, nagpunta na ako sa mga albularyo, yung mga gamot talaga, hindi isa lang yung sinasabi nila, binat ako sobra. So, minsan, ano na, hinihilot lang nila ako, hinihilot nila ako, tapos ginagamot din naman nila ako. Hinihilot nila ako kasi yung aking parang pulso dito sa tiyan na wala na sa lugar kasi yung aking binat hangin, binat lamig nandito na guys, dito na talaga, talagang hindi na siya basta-basta makukuha na kahit isang hilot lang. No? So marami akong napuntahang manghihilot para kuhanin yung mga binat hangin dito sa aking katawan, binat lamig. So yun, mga isang taon siguro guys, nagtitiis ng mga matagal na yung mga 2000 ng 2009 nangyari sa akin. So yung mga panahon lagi na lang ako nakahiga kasi wala na, hindi na ako, wala na, hindi na ako ganahan mag ano, wala na akong ganang ano, kasi pagod na pagod ako, hapong-hapo, talagang wala na to, kumbaga masasabi ko talagang wala nang pag-asa yung aking buhay, no? Kasi nga, nakahiga kasi malamig masyado, kahit tirik na tirik yung init, ayun, nalalamig ako, ganun. So, ang ginawa ko guys, nagpahilot ako, tapos uminom din ako ng mga herbal-herbal. Suggest ng mga manggagamot, inom ka ganito, hanap ka nito, inom ka nito, ganyan, ganyan. So, yun, tinupad, ginawa ko naman, and then, hindi lang isang beses ang manghilot guys, napunta ko sa maraming manghilot kasi yung mayroon talagang manghilot na hindi hiyang sa'yo, hindi ka magaling agad. So punta ako sa iba. So hindi, marami akong napuntahang manghilot, hindi lang isa, hindi lang dalawa, marami talaga guys. No, hanggang sa nakakuha talaga ako ng manghihilot na magaling din siya. And then yun, pinabalik-balik lang niya ako. Then unti-unting gumaling ako, unti-unti din nagdasal din ako guys, nagdasal din ako sa Diyos na sana pagalingin niya ako kasi hirap talaga guys magkabinat, no? No, so una guys, kasi nagka-nervous ako, ang sabi ng ano, pero nag-advise man yung aking doktor na bawal akong mag-inom ng kape. So lahat ng ano guys, kinuri ko talaga yung aking pagkain. Bawal akong uminom ng kape, bawal akong uminom ng mga soft drinks, may sangkap na kape. So bawal yun guys dahil nga magne-nervous kasi may nag-suffer na kasi ako ng nervous, natatakot na ako. Tumitibok-tibok yung aking bigla yung aking puso, no. Tapos pag may kumatok sa pintuan, natatakot na ako. So yung tipong gano'n na pag mapupunta ka na sa mababaliw na ka na. Kasi hirap talaga magkaroon ng binat guys. Lalo na inyong binat ay napunta na sa binat lamig, binat hangin, tapos yung inyong pang, yung ulo masakit, tapos yung parang dito ba may hangin, parang sa vertigo yun guys, yung magkasama-sama na kasi sila yun, binat, vertigo, ulcer, nervous, lahat na yun, nagkaroon din ako ng ulcer, so ganun. So marami akong pinuntahan na magagamot, hindi lang isa guys. So yun, ang pag ano sa vertigo guys, ano lang siya, ang para ma-maintain ko siya na mawala siya talaga, nagpahilot lang talaga ako, no? Lahat ng mga lamig sa aking katawan, tinanggal ng manghihilot, kumbaga pinapatanggal ko sa manghihilot. Pahilutin ka talaga guys. Ngayon, sawa naman ng Diyos ay gumaling ako, no?
At siyempre hindi na naman talaga maiwasan na parang magkaroon na naman ulit ba, umatake na naman siya. So hindi na siya ganun ka-atake nung mga panahon na yun. So magpahilot na ako sa tingin ko, uy, parang nahihilo na ako, parang may something sa akin. So papahilot na ako, maintain na ako nagpapahilot talaga guys. Kasi nasa araw-araw natin ginagawa kasi tayo, babae tayo, di ba? Mga nanay, marami tayong ginagawa sa ating buhay, sa ating bahay, di ba? So yun, maintain lang ako nagpahilot guys. Kung kayo naman nagsasuffer ng binat ngayon guys, pahilot lang kayo guys, para sa akin. Siyempre, uminom din mga herbal na gamot gaya ng mga ugat-ugat ng elepante, ugat ng mga, basta mga herbal, mga kagaya ng sibukaw, mayroon akong mga sibukaw, gaya ng mga anunang, maraming tayong mga herbal na panggamot guys para sa binat. Inom din kayo niyan, tapos magpahilot kayo. Maintain kayo magpahilot guys hanggang sa mawala na tuluyan yung hilo ninyo, hanggang sa mawala yung inyo. Kasi pag nabinat kasi tayo guys, parang mahihilo tayo, lalo na pagka ikay sobrang binat na talaga guys, andun na si lamig, binat lamig, binat hangin. So yun guys, pahilot na kayo, maintain na kayo, tapos inyong, kung may nervous na kayo, bawal kayong uminom ng kape, bawal kayong kumain ng mga may sangkap na yung chocolate cake, mga basta may makape-kape, bawal na po yan ha. So yan lang po ang mai-share ko sa inyo guys, lalo-lalo na sa mga kababaihan dyan na nasasuffer ng binat, na gaya ko dati, ngayon ay gumaling na po ako. No? So ano lang tagal talaga yung ating pagkain, i-correct lang din natin. Saka punta lang tayo. Basta ang nakatulong sa akin, hilot lang talaga guys. Hilot lang talaga ang nakatulong sa akin. At saka iwas din sa mga aasid na mga pagkain kasi bawal din kasi sa asin, may ulcer doon. Sa mga ganun. Kasi magkasama-sama na kasi spasma, ulcer, nervous, vertigo, anxiety, nako dumating na sa mga puntong ganun. So wag naman guys. So hanggang maaga, agapan nyo na guys, no? Kasi napakahirap ay siyang tunay nga naman talaga nakakasigaw sa langit. So yan lang po ang ma-share ko guys. Hilot lang talaga ang katapat. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Kung punta kayo talaga sa mga magagaling na hilot, yung ba dito hilot yung inyong tiyan, ganun. Yung hilutin. Hindi, kung may offer sa kanya magsuob, so pwede din, pero ang pagsuob kasi medyo delikado siya. So dapat alamin niyo muna talaga ang pagsuob, no? Kasi hindi basta-basta ang magsuob na hindi niyo po, kumbaga wala kayong ibang, kung di niyo alam talaga. So nakaranas na ako din kung nagsuob ako na talagang ano, nako, ay sobra, ewan ko ba, ewan ko, basta ang nangyari sa akin grabe, no? Basta alamin lang, basta wag, ang mimimkay ko, wag lang muna kayong magsuob. Kung magsuob kayo, dapat marami kayong kaalaman din pagsuob kasi delikado po siya. So yun lang ma-share ko. Salamat sa panood. Bye.